Ayun, no. Budget meal mga boss, oh. Pero ito tay, Hayes.
Yeah, Hayes, one five.
Ay, one five, panalo. Hayes.
Ano na lang yan, seven hundred eleven.
Ilang speed po ito?
Bago yan, na-stock lang.
Hmm. Yun, dito tayo sa latag ni Tatay Benedict. Yan, marami siyang mga pyesa ngayon, no. Yan, mayroon siyang frame, mayroon siyang tinidor, yan, no. Mga air shock, may rigid, mayroon siyang rims, mayroon din siyang mga crankset, hydraulic, mga hub, shifter, yan, interior, ayan, no, may hubs, tapos rotors, seat post, folding ng gulong. Yan. Ito, tay, magkano dito sa cube?
two five na lang yan. twenty-niner.
two five pala to, twenty-niner, oh. Naka side mount yung caliper. Tapered to, tay?
Hindi.
Ah, straight. Yun. two five na lang. Integrated. Yan yung contact number ni Tatay Benedict sa screen na baka trip nyo to, ah. Pwede nyo puntahan sa Sabado Linggo o pwede nyo rin i-text. Ayan, mayroon siyang tinidor dito, rock shocks. Anong sukat nito, tay?
twenty-six lang yan.
Ah, twenty-six to. Air?
Oh.
Magkano benta mo nito, tay?
six five.
six five. Yan, rock shocks. Recon.
Pan-trail yan, pan-trail.
Pang trail. Itong isa,
Mountain Peak na bus.
Mountain Peak Boost, air shock din to.
three thousand na lang yan.
three thousand. Wala naman putol tayo, no?
May putol na.
Ah, may putol.
Pero sak sakto na yan, mahaba na yan.
Tapered. Ah, tama lang din siya. Ito classic to. Rim type na tinidor. Bomber pala to. Dito sa bomber tayo, magkano binta mo nito?
five five.
five five. Carbon natin.
three five.
three five. Pang roadbike. Ito, malupit to. Si ano, Marcor. Machete. Ah, Manito.
seven five. seven five.
seven five. Manito Marcor. Naka-reverse yung arc. Quick release to tayo o through axle?
Quick release.
Quick release. Ganda ng mga tinidor dito. Yun, mayroon ditong segundamano mga hydraulic pala, oh.
one thousand na lang yan.
one thousand na lang to.
Paris.
Paris, segundamano. Alloy pang lever.
Hindi, ano yan? Parang D C Money yan.
Oh. Ayan oh. Budget meal mga boss oh. Pero ito tay, Hayes.
Yeah, Hayes, one five.
Ay, one five, panalo. Hayes.
Baka may naghahanap sila nito.
Ay, ito oh.
Pang downhill.
Ang downhill oh. Anong haba nito tay?
Parang twelve inches yata yan.
Hmm.
twelve. Ay, hindi. Do, mga, mga eight siguro, eight, nine.
Jess siguro to. Otso. Um, pero gumagana to ha.
Oo, wala lang hangin. Tinanggalan ko lang ng hangin.
Ah, wala lang hangin. Magkano naman binta mo nito tayo, Benedict?
four five.
four five. Manito pala to.
Hmm.
S P B.
Ano yan? Pang D H.
Pang downhill oh. Crankset mo, magkano dito binta mo?
three five.
Kasama na B B?
Oo.
May mga segundamano kang crankset?
Yan, segundamano yan.
As, segundamano pala to. Ang kinis naman ng segundamano mo.
Ah, siyempre.
<laughs>
Ito, X T natin, three five din.
three five X T oh. May B B na rin kasama oh. twenty-two thirty-four yung ngipin.
Ito, pan, three five din.
Pan, three five, one by thirty-four.
May kasama rin B B, may B B nang kasama yan.
Oh, may B B na rin kasama. Mga hubs mo dito. May mga pares ba to?
Ito, palikod. Ito, may pares, tatlong three thousand.
Hmm. Shimano. twelve speed lang. Oh.
Microspline.
Microspline pala to. Center lock. Dito, mga shifter mo.
Yeah, one thousand yan.
S L X, isa lang.
Isa lang, pangkanan. nine speed.
nine speed. Pagka-Alivio,
Alivio, one three, pares.
one T pra pares three by nine.
Bago din yan.
Wow. Yung mga stem mo, magkano mga bentahan nyo dito?
Ito, three fifty.
Truvativ, three fifty.
Ito, six fifty.
Ito maganda to, oh. Cool oh. Ang gaan oh.
Ito, one five. Sun, sun, Sunline.
one five Sunline, Sunline
Naka, naka titanium bolt.
Titanium.
Titanium yung bolt. Pedals mo magkano dito?
three fifty lang.
three fifty. Nylon type.
Yung isa, two hundred.
Ayun to, two hundred na. Ay, ito, speed one.
three five, bago.
three five bago. Pwede to sa ano tayo, through axle?
Pwede, may conversion yan.
Ah, mayroong converter pala.
Ito, limang libo. Dual.
limang libo.
Mountainbike, tsaka roadbike.
Pwede roadbike.
Oh, ito yung bala ng ano. Ito naman yung ano, pang mountainbike.
Ayan, bala ng mountainbike. Ito sa roadbike.
Ah, ito.
Hmm.
Si Exostar ang gumawa.
Exhauster bago pala to.
Bago yan.
Dual.
Virgin pa yan, di pa nagagamit.
Virgin. Cogs mo tayo, magkano dito?
Ano na lang yan, seven hundred eleven.
Ilang speed po ito?
Bago yan, na-stock lang.
Hmm. Ito po, mga seat post, oh. one five? Dual lock. I T M mo tayo, magkano dito?
seven hundred lang.
seven hundred thirty-one point six. Dito sa mga gulong mong folding.
Yeah, two hundred na lang yan, secondhand.
two hundred na lang to si kanan, no? Fast rolling pa to. Mavic. Anong sukat nito tayo?
twenty-niner.
twenty-nine.
Ang reserva lang.
Tama, oh. Pang reserba. Pwede pa, goods pa, oh. Makapal pa yung knobs, oh. Mavic.
Eh, specialized, eight hundred ang isa.
Alin ito po? eight hundred isa. Anong sukat po?
twenty-seven.
twenty-seven. Specialized, oh. Exit Trail. Dito.
Yeah, one five yan, pares.
Ito lang talaga.
Oo, walang hub.
Walang hub at saka rayos. Nipples mayroon.
Ganda gulong yan.
Oo nga, Continental, oh.
twenty-eight C.
Bed
I-rims mo magkano dyan?
one two
Paris na. Anong sukat?
twenty-nine.
twenty-nine.
Ito, baka may maghanap nila isang piraso na to, pang roadbike.
Alin po?
Malapit kay Batang yan.
Ay, pangharap lang.
Ang harap lang. Mga nasisiraan dyan.
Shimano R S five hundred?
Hmm. Ganda pa. five hundred.
Hmm.
two five na lang yan.
two five, Continental ang gulong oh.
Hindi, wala. Yung gulong, previous na lang yan.
Ah, previous na lang gulong.
Para nilagay ko lang, gagasgas eh. Dinikit ko yan eh.
Ah, oo.
Ah, ito pinakamatibay na wheelset ng Shimano sa lahat.
Hmm, tama.
five fifty, five sixty.
Ayan, baka may nagustuhan kayo dito sa mga pyesa ni Tatay Benedict ko. Actually, mayroon din siyang maraming bisikleta dito. Ayan, oh. Ayan.
Baka may type ng telescopic na no.
Uy.
Pang-folding.
Pang folding.
Oversize yan.
Hmm.
one five lang yan.
one five. Alloy pa, oversize. Ganda, oh. Ayan, tandaan nyo lang tong River Rock, oh. Dito mismo si Tatay Benedict ang kanyang pwesto. Ayan. So, hindi lang mga pyesa ang mayroon kay Tatay Benedict dito. Ito, mga bisikleta. Ayan. Roadbike, mountainbike, at saka mayroon ditong K T M at Giant. Ayan. May mga presyo na tayo sa previous vlog natin dyan. Ayan. Pwede kayong puntahan dito sa Sabado at Linggo. Pwede din kayong mag-text dito sa number ni Tatay Benedict. Tay, yun pa rin yung number mo dati. Yun pa rin. Ayan, si Tatay Benedict. Dito lang po sa may tulay ng Marikina, kung nanggagaling kayo ng uh, Makati, Quezon City, Cubao, Tondo. Yan, baba kayo dito sa may palengke o sa may L T O. Lakarin nyo lang tong latag ni Tatay Benedict dito. Tay, thank you, Tay. God bless.
May sticker ka dyan.